Medyo umuulan na naman ho dito.
Iniutos si Pangulong Bongbong Marcos na isailalim sa lifestyle check ang lahat ng opisyal ng gobyerno. Ang uunahin, ang mga taga-Department of Public Works and Highways. Narito ang aking unang balita. Mula nang ilunsad ang sumbong sa Pangulo website, mahigit siyam na libong report nang natanggap ayon sa Malacanang. Labing isang flood control project sa Marikina, Iloilo, Bulacan at Benguet ang nainspeksyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Inanunsyo ng Malacanang ang susunod nitong hakbang.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagkakaroon ng lifestyle check sa lahat ng mga opisyal sa gitna ng investigasyon patungkol sa maanumalyang flood control projects.
Sa lifestyle check, pwedeng silipin ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N ng opisyal, gayon din ang kanyang ari-arian at travel history. Titignan kung tugma ba ang kanyang yaman sa idineklara sa S A L N o kung may bigla siyang pagyaman habang nasa posisyon. Sa ilalim ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act, kung mapatunayan nagkamal ng yaman ng isang opisyal na higit sa dapat na kinikita niya, pwede itong basihan para matanggal siya sa posisyon. Sakop ng utos ng Pangulo ang lahat ng opisyal ng gobyerno, pero uunahin ang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Wala pang bagong pahayag si D P W H Secretary Manuel Bonoan, pero dati na niyang sinabing siya mismo ang mangunguna para matukoy at mapanagot ang mga kawani ng D P W H na sangkot sa katiwalian sa mga proyekto kontra baha. Hindi rin daw siya nakinabang sa anumang katiwalian. Nangako naman makikipagtulungan sa lifestyle check ang mga kalihim ng Budget, Transportation at Information Communications Technology Departments, gayon din ang pinuno ng M M D A. Mga ahensya mismo ang inaasahan magsasagawa ng lifestyle check, pero nariyan din ang iba pang ahensya tulad ng Ombudsman at ang B I R. Itinanggi ng palasyo na palabas lang iniutos na investigasyon. Hindi rin anya dapat gawing palusot ang ulat na ang pondo sa ilang proyektong binisita ng Pangulo ay hiningi ng D P W H kaya nasa National Expenditure Program o N E P at hindi isiningit lang ng Kongreso.
Ito man po ay nasa N E P o parte ng insertions at proyekto ng ibang mga politiko, hindi po nangangahulugan na hindi imbestigahan. Lahat po yan, pantay-pantay na imbestigahan.
Matapos sa mga opisyal ng gobyerno at mga kasabwat na kontratista, sunod na mga iimbestigahan ang mga mambabatas at iba pang halal na opisyal na maaaring sangkot sa anomalya. Sa Senado, natalakay naman ang umano'y sistema kung saan nagiging bahagi na ng katiwalian ang mga district engineer ng D P W H.
The D P W H has become a playground of syndicates. Sila na lang yung tagatakbo ng mga contractors and who knows, maybe even the funders.
Dagdag ni Lacson, dapat ding magpaliwanag ng P C A B o Philippine Contractors Accreditation Board na isang government agency sa ilalim ng Department of Trade and Industry.
Information na keep uh, coming in, no, sa aming opisina na itong P C A B nagre-resort na sa accreditation for sale. No? May mga ganyang reports and uh, I've, I've talked to some uh, contractors, private contractors, na they had this experience of being offered, no, accreditation by uh, P C A B na sila, sila na yung bahala sa bank certificate and other requirements.
Sinisikap pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng P C A B. Ito ang Unang Balita. Ivan Mayrina para sa G M A Integrated News.
Dahil sa pagkakaiba ng opinyon kaugnay sa balasahan sa Philippine National Police, kaya nasibak si dating P N P Chief Police General Nicolas Torre the third at ayon yan kay Interior Secretary Jonvic Remulla. Si Torre hindi pa makapagbigay ng pahayag tungkol dito. Pero anya, wala siyang sama ng loob. Narito ang unang balita, kasama natin si Mariz Umali.
Naghahanap ka ng tagline. Look at me straight in the eye. Do I look like somebody who is bitter?
Yan ang mabilis na sagot ni General Nicolas Torre the third nang tanungin kung may hinanakit siya kay Pangulong Marcos na nag-alis sa kanya bilang P N P Chief.
Do you think it was unfair, sir? Kung ano po yung nangyari?
Wala nga akong sama ng loob. And I, I'm a good soldier. Kung may order, I just follow it.
Nasa Kamara si Torre ngayong araw para batiin ang nagbo-birthday na si M L Party List Representative Leila de Lima. Humingi muna ng panahon si Torre bago maglabas ng opisyal na pahayag.
Uh, well, um, so many things were said uh, in the past days by other people. Pakinggan niyo na lang muna sila. I'm still compo- composing my thoughts and I'll be making a statement in due time.
Ang pagsibak kay Torre nag-ugat sa ipinag-utos niyang balasahan sa P N P na hindi naprobahan ng NAPOLCOM. Pero ipinatupad pa ni Torre ang rigodon. Sa eksklusibong panayam ng G M A Integrated News, inamin ni Remulla na tinanong ng Pangulo ang rekomendasyon niya ukol dito.
Uh, it was the difference between me and uh, the general, and he refused. Um, he insisted that his system be followed. Uh, but again, we're a nation, we're a nation of laws and not of men. So it cannot be one person who dominates everything. So th- in the end, there was no rancor naman eh. He just couldn't accept it. And the president said, okay, uh, he asked me for my recommendation. And I said, we have to continue in this path of correcting all the errors of before. And Yes, and part of that is strengthening the institutions.
Of the previous administration.
My recommendation that was that We have to strengthen the institution, that the institution must be protected, and then all the decisions followed from there.
Ang tinutukoy ni Remulla na pagkakamali ng nakaraang administrasyon ay ang pagpapahintulot nito sa P N P Chief na mag-isang magtalaga ng mga assignment ng mga senior official ng P N P nang hindi dinadaan sa NAPOLCOM.
Ever since P R R D's time, when the NAPOLCOM was totally bypassed of all appointments, it became now the right rather than the privilege of every P N P chief na sila ang bahala sa movements ng level three and above. And the president merely wanted to restore that into, to institutionalize it back to how it was, how the law was intended.
Sa kabila nito, tiniyak ni Remulla na wala silang hidwaan ni Torre at nananatili ang respeto nila ng Pangulo sa kanya. May inalok na raw na bagong posisyon ng Pangulo kay Torre.
It has something to do with anti-corruption. So I, I'm telling you, the president still really believes in General Torre.
Pero sir, tatanggapin niyo kung meron.
Let's just wait. Masyado namang nauna ang karwahe dyan. Pag uh, tatanggapin o hindi, eh, wala pang ang announcement.
Kinumpirma rin ng Malacanang na may inaalok na bagong pwesto kay Torre pero hindi sinabi kung ano. Saka na lang daw ito i-aanunsyo kapag tinanggap na ni Torre.
Si General Torre ay napakagaling na public servant at uh, maaari po pa rin siyang magsilbi sa bayan.
Nag-file na raw ng vacation leave si Torre pero nananatili raw siyang nasa serbisyo at patuloy ang pagsuporta sa Administrasyong Marcos. Sa panayam ng Unang Balita, sinabi ni Acting P N P Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior na nakatalaga ngayon si Torre sa Personnel Holding and Accounting Unit. Handa naman daw si Nartatez na ipatupad ang mga nauna ng programa ni Torre, pero ipapawalang bisa niya ang rigodong ipinag-utos nito. Sa ngayon, masusing pinag-aaralan ng bagong liderato ng P N P kung magkakaroon ng balasahan. Pero ang isa raw sa sigurado, magkakaroon ng bagong P N P spokesperson kapalit ni Brigadier General Jean Fajardo. Si Brigadier General Randulf Tuaño ang hepe ng Public Information Office na ayon kay Nartatez ay dapat na ring P N P spokesperson.
Designated siya na spokes, spokes ano. Mm, eh, nandito ang ating P I O, eh under naman yun doon dapat. Di parehas kami, yung O C P N P, Office of the Chief, merong spokesperson at merong P I O, eh, parang iisa lang ata yun.
Ito ang Unang Balita. Mariz Umali para sa G M A Integrated News.
Kahit tinanggal na noon, mabilis pa rin nakababalik ang mga iligal na e-sabong sites at ayon yan sa Department of Information and Communications Technology, D I C T. Kaugnay naman ng mga kaso ng nawawalang sabungero, hinihintay na lang daw ng Department of Justice ang dagdag na mga dokumento mula sa P N P bago maglabas ng sabpina sa anim na pung inirereklamo. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Isasalang na sa preliminary investigation ang mga reklamong multiple murder, kidnapping with serious illegal detention, enforced disappearance, at iba pang inihain ng mga kaanak ng tatlumpu't apat na nawawalang sabungero laban sa mga respondent. Ayon kay Prosecutor General Richard Anthony Fadullon, pumasa sa evaluation stage ang mga reklamo. Buo na rin ang panel of prosecutors na hahawak sa pagdinig sa mga reklamo. Sa ngayon, hinihintay na lamang ang ibang dagdag na dokumento mula sa P N P bago mailabas sa mga subpoena sa nasa anim na pung mga inireklamo. Sa briefing ng House Committee on Human Rights, sinabi ng Department of Justice na wala pa sa Witness Protection Program ang whistleblower na si Julie Dondon Patidongan.
Is still on the process. The uh, witness can only apply under the Witness Protection Program once uh, the case has been evaluated by the our prosecutor. According to our police counterpart, the witness is very much secured.
Go ahead, please. There's no doubt that uh, something like this is definitely urgent. And we expect, of course, D O J to act swiftly.
Ayon sa D O J, labing walong police officers ang umano'y sangkot sa pagkawala ng mga sabungero.
I hope that the current investigation being made by both N B I and P N P actually cover big fish or influential or big personalities.
I give uh, the full commitment of the agency in pursuing this uh, investigation until uh, until the end.
There will be no sacred cows. No government officials will be spared from criminal liability in the case of the abduction of cockfighting aficionados.
Tanong ng isang kongresista, paano mahahabol ang mga may sala sakaling hindi mag-match ang D N A ng mga kamag-anak ng missing sabungeros sa mga butong nakuha sa Taal Lake?
We can put uh, weight dun po sa testimonial evidence of uh, certain individuals.
Naniniwala ang chairperson ng komite na nag-ugat sa sugal ang kaso ng mga nawawalang sabungero.
Gambling breeds other evils: crime, corruption, and violence. The case of the missing sabungeros proved this once again.
Sabi ng Department of Information and Communications Technology, mahigit limampung libong illegal e-sabong sites na ang napatake down nila mula twenty twenty-three.
Ito po ay malalaking mga sindikato at ah, hindi lang po ah, illegal gambling ang kas. Yung iba po kasi, ang pangalan nila hindi isabong x x x dot com. Minsan, pinapangalanan nila na Uh, candy, that something. So yung iba kasi dito, Mister Chair, overseas eh.
Bagamat nate-take down po, mabilis din po itong lumulutang.
Gaano kabilis sila nakakabukas ng bagong site?
Segundo lang po, Mister Chair.
It's one thing closing the sites. It's another thing stopping the operation. So kailangan may arrest. That's why yun yung pinaka-importante. Are arrests being made?
Internet offers anonymity to users. So yung mga kriminal ho natin are using these technologies.
Ito ang Unang Balita. Tina Panganiban Perez para sa G M A Integrated News.
Ngayong buwan ng wika, bida ang mga makata dahil sa kanilang pagsambit ng mga kasabihan at tula.
Kung kaligtasan ng Pilipino ang inyong habol, saan ninyo ginastos ang budget sa flood control? Tayo'y nakaligtas sa mananakop na nakakatakot, ngunit hindi sa gobyernong kurakot.
Yan ang makatang si Rain na may entry na tula tungkol sa problema sa baha. Very timely ang kanyang obra na may baha, pahaging pa sa social issues. Pero hindi rin siya nagpahuli sa pagtula ng nauusong kataga.
Pilipino ako, Pilipino tayo. Sorry kung natapakan ang pagka-love team nyo.
Ibigin ang wika sa isip, sa salita at sa gawa. Bakit sa akin di mo magawa?
Yan naman ang gurong si Richard Brent Aquino o Sir Boki na nagbigay ng wikang pangkaalaman na may halong katatawanan. Sa pagbabasa ng entry sa kanyang mga estudyante, tila feel na feel ni Sir ang bawat atake. Gaya ng wikang Filipino ay sumisibol, sana all, noong lumayo'y hinahabol. At ang wika ay mahalaga sa komunikasyon, palimos naman ang konting atensyon. Benta sa milyon-milyong netizens ang kanilang gawa.
Dinagsa ang concert ng hip-hop group na Black Eyed Peas sa Pasay kagabi.
Ibinida ni na apl de Ap at J. Ray Soul ang kanilang Filipino roots. May unang chika si Athena Imperial.
Black Eyed Peas opened their concert party last night with a bang. Singing their hit single, Let's Get It Started. Hindi bumaba ang energy ng crowd sa lineup ng performances ng award-winning hip-hop group. The audience got more excited nang lumabas sa stage si Sandara Park at nag-perform kasama si apl de Ap. During the concert, B E P's J. Ray Soul proudly announced her Filipino roots. Ikinuwento rin niya kung paano siya naging miyembro ng grupo.
And the moment that changed my life is when this man right here discovered me. So from a small town girl in Laguna to now Touring all over the world with the Black Eyed Peas. Make some noise for apl de ap, everybody.
Sinabi niyang special ang concert na ito ng Black Eyed Peas dahil magpe-perform siya uli sa harap ng kanyang mga kababayan.
Imagine twenty years old ka galing sa Pilipinas and then you step into like a group, a legendary group like that, right? So it's a lot of pressure. That Filipino spirit was in me. Like, you know, us Filipinos, we're fighters, we're resilient, and no matter what, we're gonna show up and show out. Actually, like growing up with my singer friends, like I've built like a family and community nung uh, bata ako sa Popstar Kids. I remember um, we were, I was performing with um, Julie Anne San Jose and Rita as well.
Bago rin ang concert last night, bumisita ang grupo sa hometown ni apl de ap sa Pampanga. Ibinida ni Apl ang kalyeng ipinangalan sa kanya.
And dedicated a street to Apple. <laughs> And it's the street.
At tinakam ang kanilang followers sa mga pagkaing inihanda ng kanyang mommy.
Yung kanin, chicken adobo, and sinigang. So this is a traditional Filipino uh, comfort meal.
Ito ang unang balita, Athena Imperial para sa G M A Integrated News.
Showbiz Chika, hey Mars!
Yeah, hi!
<laughs> Ang mga Pink Ladies nandito na, nakikiuso si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes sa pagsusulong ng Be Juan Tama Campaign kontra disinformation at misinformation.
Ibinahagi rin ni Dong ang kanilang family celebration pagkatapos manalong FAMAS Best Actress ang misis niyang si Primetime Queen Marian Rivera. May unang chika si Athena Imperial.
At sa lahat ng sumasagisag sa ating mga guro, sa kanilang dedikasyon, sa kanilang sakripisyo at pagmamahal sa bayan, para sa inyo po ito.
Sweet treat ang handog ni Dingdong Dantes kay Marian Rivera matapos manalong Best Actress sa seventy-third FAMAS Awards para sa pelikulang Balota. Ipinagdiwang din ng kanilang pamilya ang pagkilala kay Marian sa kanilang weekly gathering.
Sobrang proud kami sa kanya. Sinisiguro lang namin na we have we we spend quality time with with each other. Eh nagkataon din na kakapanalo lang niya the day before, kaya so it was also already a celebration in itself. Alam mo, dream talaga niya na magkaroon ng mga ganitong roles eh. And bonus na talaga na nagkaroon siya ng recognition. Pero now that the awards are really coming in, 'di ba, yung mga recognition ng best actress niya for that for that specific role really means so much to her because uh, she really loves her craft as an actress.
Another blessing din ang pagkapanalo sa thirty-seventh P M P C Star Awards for Television ni Dingdong bilang Best Game Show Host para sa Family Feud.
Sa sunod-sunod na recognitions ng mag-asawa, nagsasabi na kaya sina Zia at Ziggy na gusto nilang sumunod sa yapak ni na Mommy at Daddy?
We don't know yet, but one thing is for sure, uh, we always make it a point that um, no, regardless of what we do, di ba, in our profession, lalo na dito sa media, sinisiguro namin na ginagawa namin ito para balang araw masabi ng mga anak namin, ay, ay, uh, proud kami sa trabaho na ginawa ng aming mga magulang. Yun ang parati naming iniisip.
Be One Tama sa adventure.
Dahil sa mga anak, passionate si Dingdong sa isinusulong niyang bagong advocacy ng G M A, ang Be Juan Tama, na nagsusulong ng accurate at educational information sa entertainment shows.
Sila talaga yung consumers. Sila yung pwede manood sa amin. Sila yung po pwedeng makakuha ng, ng mga kwento dahil sa aming mga trabaho, dahil sa aming ginagawa. So we always, always keep them in mind.
Kasama niya sa advocacy campaign sina Boy Abunda at Chris Chu. Magiging tampok rin soon sa Masterclass series ang Be Juan Tama, kung saan ang kanilang magiging audience, kabataan. Katuwang ng Kapuso Network sa advocacy campaign na ito ang ilang partners mula sa iba't ibang sektor na dumalo at nakiisa sa M O A signing.
At G M A Entertainment Group, we've always believed that learning doesn't have to feel like a lecture. It can be fun, exciting, and yes, even binge-worthy. On our seventy-fifth anniversary, we're leveling this up with Matuto, Matuwa, Be Juan Tama.
Ito ang Unang Balita, Athena Imperial para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.